Simula nang umamin sina Coco Martin at Julia Montes sa kanilang relasyon ay hindi na itinago ng dalawa ang kanilang naging bakasyon sa Europa. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe at i-share. Matagal nang napapabalita na may anak na itong sina Coco Martin at Julia Montes. Ngunit dahil sa kanilang mga kontrata sa kanilang network ay napilitan ang dalawa na hindi ipagsabi ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Ayon ni Cristy Fermin ay kinasal na itong si Coco Martin at Julia Montes. Isang intimate wedding ang naganap na mga close friends at kapamilya lang ang dumalo. Dagdag pa niya ay kumpirmado umanong may dalawang anak na si Coco at Julia. Babae umano ang panganay na pinangalan ng Matilda na isinunod sa pangalan ng lola ni Coco na siyang nagpalaki sa kanya. At 4 na taon na ang batang ito. Magdadalawang taon na rin ang bunsong lalaki na anak nila na pinangalanan nilang Popoy, kung saan ay may nakakalat na larawan na dinaluhan nina Sharon, Kathryn at iba pang artista ang binyag nito. Ngayon ay bali-balita na buntis na naman itong si Julia. At mas lalo pang pinatotohanan ang chismis na ito dahil laging tinatakpan ni Julia Montes ang kanyang tiyan sa mga photos at videos nila ni Coco Martin sa kanilang bakasyon sa Europa. Hindi naman dinideny at inaamin ng dalawa at naiintindihan naman ng kanilang mga taga-subaybay kung nais nila na manatiling pribado ang buhay ng kanilang mga anak. Lalo na at puro sikat ang mga magulang ng mga batang ito. Dahil sa pagsisiwalat ni Cristy Fermin ay mas binatikos pa ito ng mga netizens dahil masyado raw itong nakikisawsaw sa buhay ng may buhay.